Ang sigarilyo na nangangahulugang maliit na sigaro sa Pranses ay isang produktong ginagamit sa pamamagitan ng pagpapausok nito o paninigarilyo at gawa mula sa pinong hiwang dahon ng tabako. Ang nikotina, ang pangunahing kemikal na psikoaktibo sa tabako, ay isang aditibo.
Kamakailan lamang ay nagpasya ang Senado na aprubahan ang tinatawag na Sin Tax Bill na kung saan ay naglalayong taasan ang presyo ng sigarilyo upang makatulong sa pondo ng gobyerno.
Ang sigarilyo, bakit po patuloy pa rin kayo sa paninigarilyo? Ano po bang nakukuha niyo sa sigarilyo?
Hindi, hindi, sa sigarilyo, kasi sa aming mga naninigarilyo, talagang hindi namin maalis na kami hindi manigarilyo kasi nakagis na namin to eh. Pag hindi kami nanigarilyo, lalo sa katulad ko, pag ako sumi-CR, kailangan ko sigarilyo. Pag ako magkakape, kailangan ko sigarilyo. Nakasanayan namin to.
Bakit po pati pag CR?
Dali, wag mo kita tawa!
Wala na.
Oh, wala. Sinisira niyo.
Ano, okay.
Nalagyan ko nga ng background music eh.
Kailan po ba nag-start yung pagtaas po ng presyo ng sigarilyo?
Siguro, mga ano pa lang, mga isang buwan pa lang. Kasi dati ang presyo ng pilit, 250 pa lang eh. Ngayon, 4 pesos na ang isa eh.
Ah, kayo pong mga mahilig manigarilyo, ano po ba yung nakukuha niyong benefits sa paninigarilyo?
Artista na si Kuya Johnny.
Wala.
Sabihin ko na, Snow White.
Wala po.
Wala, wala. Wala, wala kami nakuha benefits.
Kahit po alam niyo na magdudulot po ng sakit sa puso o kaya maaari kayo magkaroon ng cancer, bakit po sa kabila ng mga epekto na maaaring makuha niyo sa paninigarilyo, bakit patuloy pa rin po kayo naninigarilyo?
Sinira mo yung sampayan ko, ah.
Kasi nga, kung ako tatanungin mo, ganito yan eh. Kasi ako, nagkasakit na ako eh.
Sa si Papa mo?
Nung magkasakit ako, sinabi ko sa sarili ko, alis ko na yung sigarilyo.
Johnny, oh. Ano na, reporter.
Nung gumaling ako, bumalik na naman. So, ito na naman ako.
Sa si Papa mo,
Parang ano ba, parang sakit siya na hindi mo na maalis.
tawagin mo.
Ganun ang sa akin lang ha, sa pananaw ko lang ha. Kasi naninigarilyo ako. Ewan ko lang sa iba dyan. I-try nyo rin sa iba, interview nyo iba dyan.
Yung tumatay siya, naninigarilyo din siya.
Palagay ko ganun din ang sasabihin sa inyo. Eh sa akin na naninigarilyo, hindi ako maka-promise na mawawala sa akin to.
So,
Hindi ko na maalisin ko to. Maninigarilyo pa rin ako kahit gaano kataas yung sigarilyo.
sige po. Huling tanong na lang po, kailan pa po kayo nag-start manigarilyo?
Siguro mga nag-edad ako ng mga 16.
Habang ini-interview si Kuya Johnny, dilat yung mata, no?
Hanggang ngayon. Ilang taon na ako ngayon? 48 na. Hanggang ngayon.
So, sige po, thank you po sa interview.
Ang galing. <laughs>